Ayan guys, good morning po. Kukudkod tayo ng ano, ng panggata. So, dito kasi sa probinsya, kailangan natin na magkudkod kasi malayo tayo, malayo, malayo sa bayan. So, dito pa lang, oh, mayroon ka ng ano, ng buko, niyog. Pwede ka na magagawa ng gata. So, ngayon, kukudkod tayo dahil gagata tayo ng ginataan ko. Ito yata singit, oh. Kudkod tayo. Ito, masarap nguyain eh.
Kailangan guys, kunting ingat nga lang kasi matalas din tong pangkayod. Kunting pagkakamali mo, susugatan ka rin. Nagkayod kayo. Ayun, no? Kunting ingat lang. Yan. So dito sa probinsya, kailangan mo talagang pag wala kang panggata, pwede na. Basta masipag ka lang. Kaya lang mahirap lang talagang magkayod. Mukhang napasubo yata ako. Ano yung palabas mo dyan, ah?
Ay, marunong magkudkod.
Mahirap pala ang magkayod. Ang magkudkod ng magkudkod.
Ano yan? Ano yan? Anak sa mayaman?
Ayan guys, so medyo hindi na natin sinaid yung ano kasi medyo mapait yung ano pag nakayod natin. So marami-rami na rin to eh. So ito babawasan natin.
Yan guys. Thank you for watching. Kaya lang medyo napagod. So kumukulo na yung gata natin, hinulog na rin natin yung ano, yung isda. So mamaya-maya medyo pag kukunti na yung gata, saka natin ihulog yung gulay para kahit papaano. So yun guys, so medyo malapit na maluto. Hinulog na natin yung gulay. Papawisan. Ayan po, maraming maraming salamat sa mga ating tropa dyan, mga naniniwala at hindi naniniwala. Maraming maraming salamat po sa atin lahat. Thank you.